Ate Kakatv.
Sa lupain ng mga Engkanto, mayroong pitong napakagandang diwata. Hindi lamang sila magaganda, kundi ang kanilang mga puso ay malinis at puno ng pagmamahal. Ang pitong diwata na ito ay sobrang magkaibigan na para bang sila ay magkakapatid. Ang kanilang pagmamahal at pagkakaibigan ay naging halimbawa sa mundo ng mga Engkanto. Ginagawa nila ang lahat ng magkasama at hindi kailanman naghihiwalay. Ang kanilang pang-araw-araw na gawain ay pumunta sa hardin tuwing umaga upang maglaro. Doon, sila ay nag-enjoy sa mga duyan, nagtatawanan, at gumugugol ng maraming oras na magkasama. Gustong-gusto ng reyna ng lupain ng mga Engkanto ang kanilang pagkakaibigan at pagmamahalan, kaya't nagpalagay siya ng iba't ibang klase ng duyan sa hardin para sa kanilang kasiyahan. Ang mga duyang ito ay lubos na nagustuhan ng mga diwata. Pagkatapos maglaro, kapag sila ay napagod na, umuwi sila sa kanilang tahanan sa hapon. Sa bahay, nagtutulungan sila sa mga gawain, nagluluto, at pagkatapos ay mahimbing na natutulog. Sama-sama nilang itinayo ang isang napakagandang bahay, na malinaw na nagpapakita ng kanilang sipag, pagmamahal, at pagkakaisa. Ang kanilang pagkakaibigan ay naging halimbawa sa buong lupain ng mga Engkanto. Ang simula ng suliranin. Isang araw, pagkatapos bumalik mula sa hardin sa umaga, lahat sila ay nagpahinga sa tanghali. Ngunit nang sila ay nagising sa hapon, nakita nila na ang isa sa kanilang kaibigan ay may mataas na lagnat. Ang kanyang kalagayan ay napakabigat na sila ay lubos na nag-alala. Kaagad, isa sa kanila ang nagpasya na tawagin ang manggagamot. Dumating ang manggagamot at sinuri ang may sakit na diwata. Sabi niya sa seryosong tinig. Ang kalagayan ng diwata na ito ay napaka-critical. Upang gumaling siya, kailangan niyang uminom ng katas ng mahiwagang puting bulaklak. Ang bulaklak na iyon ay matatagpuan lamang malapit sa mataas na talon na nasa tuktok ng bundok. Ngunit tandaan, napakadelikado ang lugar na iyon, at hindi madaling makarating dun. Pagkarinig nito, nabahala ang mga diwata. Ngunit ang isa sa kanila ay nagsabi. Manggagamot, alam namin kung gaano kadelikado ang talon na iyon.
Ngunit para mailigtas ang buhay ng aming kaibigan, gagawin namin ang lahat para makuha ang bulaklak na iyon. Ang matapang na paglalakbay. Kinabukasan ng umaga, napagdesisyunan nilang ang isang diwata ay mananatili sa tabi ng may sakit na kaibigan, habang ang limang diwata ay pupunta sa talon upang kunin ang bulaklak. Lahat sila ay nagtiwala sa kanilang pagmamahal at lakas ng pagkakaibigan. Nang makarating sila sa talon, nakita nila na ito na ay napakadelikadong lugar. Ang tubig mula sa talon ay napakalakas na kahit ang lakas ng kanilang mga pakpak ay hindi sapat. Sinubukan nilang abutin ang taas ng talon ngunit hindi sila masyadong nakarating at napilitang bumalik sa ibaba, pagod na pagod. Pagkatapos ay sinabi ng isang diwata. Ngayon, nakataya ang buhay ng ating kapatid. Kailangan nating makuha ang bulaklak na iyon anuman ang mangyari. Magtutulungan tayo at pagsasamahin ang ating lakas upang maisakatuparan ang mahirap na gawaing ito. Hinawakan ng lahat ng diwata ang kamay ng isa't isa at nagbigkas ng mahiwagang dasal. Ang kanilang lakas ay tumaas ng maraming beses. Sa pagkakataong ito, lumipad sila ng buong lakas at unti-unting narating ang taas ng talon. Ang paghahanap sa bulaklak at ang hamon. Malapit sa talon, nakita nila ang isang makinang na puting bulaklak. Kumbinsido silang iyon ang mahiwagang bulaklak. Sinabi ng isang diwata. Lahat kayo ay manatili rito, ako ang pupunta at pipitas ng bulaklak. Maingat na pumunta ang diwata malapit sa talon at matagumpay na napitas ang bulaklak. Ngunit sa sandaling napitas niya ito, ang malakas na hangin at agos ng tubig ay nagpawala ng kanyang balance. Hawak ang puting bulaklak sa kanyang kamay, siya ay natangay ng malakas na agos ng tubig. Nang makita ito, nagpanik ang apat pang diwata. Agad nilang napagdesisyonang iligtas ang kanilang kaibigan. Hinawakan nila ang kamay ng isa't isa, lumapit sa talon, at sa kanilang buong lakas, hinila siya palabas ng tubig. Sakripisyo at pagkakaibigan. Pagbalik nila sa bahay, inihanda nila ang katas ng puting bulaklak at ipinainom ito sa kanilang may sakit na kaibigan. Sa loob lamang ng konting oras, bumuti ang kaligayahan ng may sakit na diwata. Nagpasalamat siya sa kanyang mga kaibigan, at sinabing. Ang ginawa ninyong lahat upang iligtas ang aking buhay, hindi ko ito kailanman malilimutan. Simula nung araw na iyon, lalong tumibay ang kanilang pagkakaibigan.
Natutunan nila na ang mga sakripisyo para sa tunay na relasyon ay hindi lamang nagpapalakas sa mga ito kundi ginagawa rin itong walang hanggan. Mga bata, tandaan ninyo, ang tunay na relasyon at pagkakaibigan ay kayang lampasan ang anumang hirap kung ito ay may pagmamahal at sakripisyo.
Thank you
for watching my video.